Um, meron akong balita sa inyo.
Mm.
May agreement na.
Oo.
Agreement na naman.
Mm.
Sino?
Kulang na lang dito, M O A eh.
Malapit na yun.
Memora, ah, malapit.
Oo.
Hmm, ano yung agreement?
Senate President Francis Escudero at saka si Dar, Ju- Dar Junior, ah, ano ba to?
Okey.
Ah, Kiko Tiu Laurel Junior, Agriculture Secretary.
Kiko Tiu Laurel Junior
Ah, nag, ah, they agreed yesterday na magtulungan sila, work together.
Mm.
Gusto nilang ma renationalization of the agriculture sector. Kasi po, na-devolve sa mga L G U.
Mm, oo.
Pare, pabalik tayo nito.
Mm. Mm.
Oo. Uh, kumaga, tumatanda tayong paurong.
Mm.
Napunta naman po sa mga L G U, mga agricultural services. Ang gusto raw nitong dalawang, uh, hindi naman komedyante, no?
Mm.
Serious sila eh.
Serious, serious yan.
Uh, ito pong dalawang uh, seryosong opisyal ng uh, bayan.
Mm, mhm.
Maibalik daw yan sa national government.
Ang alin?
Yang agricultural services, agriculture sector.
Agricultural services.
Uh, ibabalik daw. Yan ang gusto nitong uh, dalawang, ewan ko kung ano sila, opisyal.
Mm.
Uh,
Services, we are talking about the... Uh,
renationalization of agricultural services.
ba- baka yan yung sinasabi nila yung tungkol doon.
Para daw ang D A will handle all the programs. Ay, konti na nga lang naiwan sa inyo, hindi nyo pa magawa eh.
Oo, eh.
Ano ba yan?
What, what, what are they talking about? Di ba they're handling it already?
Hindi, meron daw mga services devolved to the L G Us. Ano kaya yung mga yon?
Hindi, the only thing na uh, ang pagkaintindi ko, ah, pagkaintindi ko lang naman ito, the only uh, thing that happened, yung tungkol sa devolution, is the, we, we now have municipal agrarian uh, officers. At the same time, nawala yung Bureau of Agricultural Extension. Yung Bureau of Agricultural Extension, yan, B A I, yan yung mga uh, extension workers, na talagang competent extension workers na nasa, na pwede mo, parang task force mo yan.
B A I, oo. Nasa pro mga probinsya, oo.
Yan yung mga magtitingin kung ano ba nangyayari dyan sa inyo, et cetera and everything. Sila rin yung nag-training sa mga farmers
So, nakahanap ng bago sisisihin sa la-, bagsak ng agrikultura natin.
ng agricultural.
Ito, dahil daw yung devolution.
Big dahil sa devolution, hindi umuubra.
Uh, wala sa akin ibig sabihin to agreement na to bukod sa humahanap ng palusot.
Baka naman may mga iba kasi na nagkulang.
Kasi daw, hindi, ang D A daw kasi, hanggang regional level lang sila pwedeng.
Yun na nga sinasabi ko. Nagkaroon nag, nagkaroon na eh.
But isn't that better nga? <laughs> Yung ba
Nagkaroon.
Eh di, husayan nyo sa regional level, di ba pwede yun? O yung national level, husayan nyo, yung hawak nyo. Bakit umaya? Ang number one dyan kasi permit eh. Naalala ko na naman yung mga sibuyas na isang rekwa yung nakita ko doon sa farmer's market. May nagsabi nga dito eh, farmer, farmer's import market.
Oo.
Puro imported yung sibuyas eh. Alam nyo po, <coughs> yung importation na yan, malamang smuggling. Malamang smuggle. Pero hindi magsisimula yung smuggle, smuggling kung walang permit na nanggagaling sa Department of Agriculture. Okay?
Mhm.
Yung permit po, yun ang first step dyan. Yung pinoprocess sa Santa Mesa na sinasabi ni Paring Jonat.
Mm.
Oo. Mila Mesa Santa Mesa.
Oo.
Yan yung consignee.
<laughs> Kung ano-ano tinuturo nyo eh, yung sarili nyo dyan sa Department of Agriculture, eh, hindi nyo maayos eh.
Eh, ay, al- alam mo, ito yung tungkol nga doon sa extension workers. Yan, palagay, yan na yan.
Okay, oh, oh.
Ayaw nila nung extension.
Yung ano, kasi nagkaroon na ng Provincial Agricultural Office, Officer at saka M A O. Dapat nga magpasalamat eh.
Oo, eh.
Sa totoo lang. Kasi pag tinuruan mo yung mga yon at inalagaan mo ng todo, dinireksyonan mo ng todo yung mga, yung mga ganyan na uh, trabahador ng probinsya at saka munisipyo, at ikaw nasa regional lang, ang ganda ng dating mo.
Okey, oo. Which is, ah, kaya nga mabanggit ko yung nangyari dun sa Camarines Sur, yung nag-record, ah, harvest na magsasaka yun.
Oh. Mm.
Pamilyar ako dun dahil yun nga yung mga pinsan ko sila Berat, they were also be be sa be benefic benefited from there yung oo, yung mga hybrid meron din sila, oo.
Mm. Oo.
At yun nga lang mas inauna daw nila yung fertilizer gano'n, they were getting that from the agricultural extension workers support, hindi dito sa D A, ah Oo.
Meron, meron. Yes. Kaya nga, didireksyonan mo lang naman yon. Kung maganda ang pagkiki- pag-uusap mo sa baba.
Suportado daw sila nun.
Ah, lumalabas, ah, ang sumusuporta sa farmers, L G U.
Oo, yung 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 sinabi niyang B A I office, yun naalala ko yun, eh, kasi
Yes.
Ang umuupak sa farmers, D A.
D A ngayon, ah, hindi kukunin namin ngayon kukunin namin ngayon yang ano na yan, yang, ah
Kasi pa-import ng pa-import, pa-import ng pa-import, pa-import ng pa-import para labanan yung mga effort ng L G U.
Weird, oo.
Ang weird na setup na yan. Ito pa sabi parang Jonat ni Dar Junior Uh, he wants to create a ten-man council to address the issues in agriculture.
Mga council-council na yan.
Ayan.
By January fifteenth, twenty twenty-five, we will start its monthly meeting. Ayan, monthly meetings ha. By January pa, bakit hindi bukas? By January pa daw. Inimbitahan niya raw yung F F F. <laughs> Ewan ko kung sasali sa inyo yan. Ah, ang ah, dalawa daw galing sa government, dalawa galing sa D A, ah, isa galing sa, ano yung P C A F I? Isa galing sa F F F, tapos the rest daw farmers, processors, and exporters.
Mm.
Um, Ake Danny Fausto, Philippine Chamber of Agricultural uh, Federation uh, and Farmers.
Chamber of Agricultural. Oo.
O oh, ganun yan. Uh, um,
Advisory Council yan, sa tingin ko.
kailangan mo pa ba magpa-meeting? Kailangan po natin ata action eh, sir.
Nag-action naman, kaya nga nagkaroon ng M O A eh, with the S P.
Ang action mo, magtayo ng council.
Dalawa na yan.
So mag, mag-uusap-usap kayo doon sa council. Asan ang action doon?
Dalawa na yan. Isa yung agreement with the, the Senate President, and then number two yung council.
Dalawa na, no?
That uh, actions.
Things are moving.
Thing, things are moving. Things are moving.
Alam mo sa corporate, 'pag sinabing rational rationalization,
Wow! Things are moving in agriculture.
yan yung, ah, unification of resources at, ah, but to to tell you frankly, doesn't that doesn't even work, eh.
Yes, yes, yes.
Kaya nga laging dine-devolve nila yan sa branch offices, sa mga
Bakit naman?
Me- meron akong ano, mer- meron akong uh, meron akong boss dati.
oo, eh, that doesn't work, eh. Ewan ko sa atin ba't bumabalik tayo? Oo.
Ah, sabi niya, alam mo, kasi sabi <laughs> sabi nung isang kasama namin dati sa opisina, ganito, "Sir, eh, ano ho, uh, mimitingin ko ho, ano ko lahat mo na."
Oo, mitingin mo.
Alam mo, sabi niya, sabi niya, and what will happen?
Oo.
Uh, that particular, ano, you will have a meeting that will produce other meetings.
Oo, tama.
Yan.
Oo, gano'n lang ang mangyayari nun, eh, 'di ba?
Uh, ano, gusto mo ba yung ganon? <laughs> Ginanon siya eh.
Puro meeting.
Meeting that will produce another meeting.
Hindi, ang alam ko sa private sector, nanggaling sa private sector to si Dar Junior Eh. Ay, uh, Kiko Tiu Laurel Junior Galing siya eh.
Kiko, Kiko, Tiu Laurel. Mm.
Ang uh, unang-una pong ginagawa dyan, mga problem solver.
Mm, problem solvers.
May problema, isosolve nila. Hindi po sila magtatayo ng council o gagawa ng agreement.
Mm.
Mm.
Okay? Kilos agad dyan. Very decisive ang mga kilos. So, gawin mo to.
Oo, oo.
Ikaw, gawin mo yan. Ikaw, gawin mo yan. Ganyan. Ganyan sila. Galing siya dyan eh, sa private sector. So, he must know uh, what it's like to solve problems. He must, he, ibig sabihin eh, naging, ma,
Hindi ka hindi ka pwedeng
Hindi,
naging uh,
magtayo ng negosyo na
pero uh, the environment, the private sector environment, sir, is different from the public sector.
Ah, ibang-iba.
There are a lot of things that have to be considered.
eh bakit ka pa kinuha dyan?
<chuckles> Hindi.
Eh, hindi ba? To bring the practices in the private sector to the Department of Agriculture.
Yun ang palagi <laughs> sinasabi.
Eh hindi eh, ganun pa rin ang nangyari. Meeting, form a council, create an agreement with the Senate President.
Mm.
What about the solutions? What about uh, medyo bambuhin niyo po yung bigay ng bigay ng mga import permits dyan?
Oo.
Hindi ba pwede yun?
Pwede.
Okay.
Oo.
Di sana nga.
Saka yung mga ano,
May problema tayo, boss, kasi ah, ito ha. Kung importation ng ating uh, solution, main solution, eto na, nagsasalita na po yung mga uh, economists.
main,
Mm.
Yan daw paghina ng peso na yan, eh, will, uh, babalik po ang inflation dahil dyan.
lalong
Ano tayo? Two-year low,
Oh.
mm,
fifty-nine pesos per dollar.
dollar.
Eh, imported yung mga binibili natin. Di mamahal ngayon. Ayan. Uh, fifty-nine kahapon. La, la, dating nag-ano yan, yung post-pandemic.
Oo.
Mm.
Noong nag fifty-nine yan, post-pandemic. Pero understandable noon.
Coming from pandemic.
Coming from the pandemic. Pero ngayon, hindi. Bakit? Eh, sobrang lakas ng ano, gamit natin ng dollars.
Hindi, no, ano, no, si, uh, serial typhoon ho tayo eh, naabutan.
O, gumastos ba tayo ng dollar doon?
Kasi mag, ano tayo eh, we have to, we have to replenish our ano, reserves.
Mag-i-import tayo. Mag-i-import. O, eh baka naman meron na nag-anticipate ng maraming importation, kaya bumibili na ng dollars.
Mm.
Pero makikita po ng B S P yan.
Mm.
Mm.
Kung may element of speculation itong fifty-nine na to, kitang-kita ng governor yan.
Kung merong ano, oo. Oo.
Sasabihin ko sa inyo ano sikreto.
Oo.
Mm.
Okay? Ang, B, ang B S P governor lang po, ang merong computer na siya mag-isa lang ang nakakakita ng lahat ng transaksyon ng dollar ng mga bangko.
Ang merong, yes. Mm. Na, kung anong move, anong movements, anong movements. Mm.
At diyan makikita niya, kitang-kita niya yun kung may nag-i-speculate.
Mhm.
Kung may titirahin yung uh, kamukha ni George Soros.
Oh.
Oo, oo.
Yes, yes.
Kung tawagin ko yan noon, George Surot eh.
Oo.
Nag-speculate siya ng currency, i-raid niya yung peso, pababagsakin niya, tapos tsaka siya mag-unload, kikita siya.
Oo. Mm.
Kung merong gano'n na nagko-corner o may nag-speculate, kita-kita ng B S P yun.
Oo.
At papasok sa merkado ang B S P para sunugin yung tao na yon.
Para sunugin yon, nag-speculate na yan. Oo.
Oo. So, at kaisa-isang tao sa buong mundo, siya lang ang merong ganoong computer.
Oh, makikita niya yan.
Yung B S P governor, yung peso-dollar transaction, kita-kita niya.
Mm. Yung movements, yung movements na yan.
So, hindi ako pwedeng maniwala na itong fifty-nine na to, may element na speculation.
Talagang ano lang.
Talaga pong ko, sa, sobrang gastos natin ng dollar.
Oo.
Oo.
Why? Sobrang importation eh. Lahat. At hindi naman ganun kalaki eh, ang kinikita natin dollars from export especially.
Mm.
Ang sumasalo sa atin, yung mga O F
O F W.
O F W, yung kanilang remittances, mm.
W. At saka yung uh, mga invisibles, B P Os.
Mm. Mm.
Yan. So ngayon, ang sinasabi, yung inflation na yan, yung dollar na yan, lalala pa.
Eh lalo pang, lalo, lalo pang, lalo pang lalala yan. Definite.
So ano solusyon natin? Make an agreement with the Senate President?
Yan.
Create a council? Yan. Ayos.
Ayos.
Dissolve na problema natin.
Uh, these are decisive moves in order to
Decisive moves. Action-oriented.
action oriented.
Action-oriented.
Decisive move.
O bakit? Ikaw naman, ikaw naman pa. Ba't namang uh, maayos naman yun ah. Decisive.
Action-oriented.
Action-oriented yan.
Magandang basahin.
Oo.
Napakagandang basahin.
Ayun pala naman eh, nag-meeting na eh.
Ah, magmi-meeting na pala sa January fifteen eh.
Eh, ano pa ba? Hmm. Ayos na yan.
Magmi-meeting. Ilang araw pa yon?
Uh, forty-five, <laughs> sa, sa, almost fifty days.
Mahigit sandaan.
More than.
Eh, ilang araw na po nagugutom yung mga ilang tao dyan. Ha? Alam niyo po ba, merong report na sinabi, mga bata nagtatrabaho na rito. Ah, Philippines has over one million working children.
Mm.
Sabi ng P S A,
Mm.
Mhm.
although bumaba na yan, mahigit isang milyon na uh, ating mga children between the age <coughs> between the ages of uh, five and seventeen.
Mhm.
P S A, you better check your data. Ah.
Between the ages of five and seventeen, nagtatrabaho na raw.
Because uh, kayo, P S A, you better check your data.
Aga naman nung five ano?
Bakit?
Because you have been remiss in, uh, <laughs> in all, in many things. Yung mga data, ano ninyo, birth certificate, uh, yung mga Nag-aaway kayo ng agricultural statistics, service, yan.
Birth certificate.
Nag-aaway kayo tungkol sa employment, unemployment, mga ganun eh.
Yan daw po, eh, fifty-nine percent lalaki, forty percent babae.
Al- alam mo yung mga yan, tumutulong sa bahay, tumutulong sa farm.
Ah.
Usually, yan, tumutulong sa stores, yung mga maliliit na stores.
Ayun.
Yan, yan ang mga nandiyan.
So yun yung service sector employs fifty percent, oo.
Yes. Mm, yan, mga ganun.
Ah, agriculture sector mga forty-three, eh.
Okay. Ito yung totoong child labor.
Mm.
six hundred seventy-eight thousand. Malaki-laki pa rin. Out of the one million, yung sinasabi ni paring Jonat, mga mahigit three hundred thousand doon. Tulong sa pamilya.
Yan, mga ganun.
Okay? Yung uh, hanap buhay ng nanay. Ag- Nung bata ako, ganyan ako.
Oo, yes.
Tinutulungan ko yung nanay ko.
Mm.
Pero sa weekend lang.
Pero ito, child labor talaga to.
Eto mga nag-ano, child labor, nag, umalis na sa paaralan to mga to.
Ibig sabihin talagang tut- ano na,
Wala na, wala sa paaralan.
Tutok na.
nagtatrabaho na.
Yan, labor, child labor na talaga.
Mm.
Uh, hazardous work pa daw yan.
Naku, yun ang mabigat.
At saka mahigit forty hours a week.
Ang trabaho nila.
Oo.
forty hours a week, ah.
Oo. Ang highest share po dyan ay agriculture. Kita mo, Dar Junior, ay, Dar Junior.
Mm, yes, yes. Kiko.
Kiko Tiu Laurel Junior Bata na nga, kasi hirap na hirap po yung mga farmers, pati anak nila kailangan na ma-involve sa trabaho. Kasi wala, napakaliit ng kita. They cannot afford to hire. Eh sila, matagal na natin sinasabi, ang number one dyan sa food production, dapat kumikita yung producers. Pag tinanggal mo sa kanila yung lahat ng factors na kumita sila,
Eh, wala na yon.
patay na po yung agriculture natin.
By the way, may
At hindi masosolve yan ng council.
by the way, may regulation 'yan, 'di ba? Sa sa Department of Labor bawal ang child labor.
Eh, pare, kapag nasa bukid yun, na
Oh, wala na yon. Hindi mo mo
Ay, wala ba tayong mga ex- extension workers?
ma-control mo ba?
wala, hindi mo mo-monitor na yon.
Wala, walang gano'n? Bagay ano.
Mm, oh.
Pero sabi po ng labor, they are working to eliminate child labor. Ayan.
Another statement.
Kung sabagay, malay mo agriculture, mining, ah,
They are working naman eh.
Mga ganon.
ano yung mga gano'n, yung nasa tago.
Sa mining, wala. Agriculture yan at saka yung mga retail.
Yeah, basically ganon.
Mm. Highest ang agriculture, sixty-five percent eh.
Out of the six hundred.
Ang, ang industry, four percent lang eh. So yung mga industry, yung mga siguro, yung mga uh, sweatshop.
Oh, mga ganon.
Pero services, thirty percent. Yan yung mga retail, yung mga
Industry, eh, industry baka yan yun.
sa palengke. Oh.
Yung, yung mga junk shop eh, mga ganon.
Oh, okey.
Yan, yan.
Tigapulot ng mga ano kukunin.
Uh, industry.
Yung, tama, sa mga palengke, marami yan.
Oo.
Yung mga ganyan, pa, uh, pag paikot-ikot, tigabuhat.
Lalapit sa'yo ba tagabuhat, may mga tagasupot.
Eh, hindi, hindi mo rin masisi yung mga magulang nun, pare, kung hirap na hirap eh.
Siyempre, hirap na hirap sila eh.
Oo.
Maghanap ka ng
Eh kung sixty-five percent nasa agriculture, ibig sabihin ang dami pa rin po umaasa sa agriculture for their livelihood.
malaki. Yes, malaking malaki. Malaking malaki.
Eh so, it's a fallacy or it's stupid to think na hindi natin kailangan yung agriculture for economic growth. Kasi ang katwiran po ng ating mga economic planners noon, eh ten percent na lamang yan sa ating G D P.
Oh. Total G D P, oh.
Eh, yes, ten percent, pero ilang porsyento ng Pilipino ang nasa agriculture, reliant on agriculture for, for them, for subsistence.
Labor force. Ana, dependent.
Mm. Para lang po mabuhay. So mali, di ba? Mali yung gano'n sa reason.
Ang competitive na kasi ang agriculture, ano na yan eh.
Yeah! Yeah.
<chuckles> Na nag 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 oo, nag
Ang sabi ng paborito mo?
Paborito.
nag-leapfrog tuloy sila sa services.
Oh.
Kailangan natin ng ano, ano to? Ayun, ano yun?
Uncompetitive, you cannot compete.
We cannot compete.
Kailangan leapfrog. We cannot compete.
Leapfrog.
Leapfrog sila sa services, ayun.
Eh, we cannot compete. This is not a matter of competition.
So, it's a matter of life and death.
Life and death po to.
Oo.
Pagkain ang pinag-uusapan dito.
Pag, oo.
Kayo naman kasi.
Do not think about the comp- make that particular sector.
Yan ang hindi ko gusto sa mga Harvard eh.
No?
Do not coddle agriculture.
Kaya, <laughs> yan ang kanila eh.
Meron mga ganyan pa.
Yan ang
Oh, oh.
Coddle, kina-cuddle mo.
kanilang mantra eh.
Lahat yung uh, more than twenty percent na population reliant on agriculture, patayin na natin lahat para wala nang problema.
<chuckles>
Mag-leapfrog kayo.
Mag-leapfrog tayo, patayin natin lahat yun. Okay. Very good. Sa libro, magandang pakinggan yan na sinasabi nyo. Pero pagdating po doon sa actual, pag napunta kayo doon sa bukid, eh, doon natin subukan yan theory nyo.
Hmm.
Okay? Baka itaking kayo ni Marlene.
Baka, baka habulin kayo ng tatang dyan.
Be warned, ang farmers po, pag yan ang umalsa, nag-alsa, yan ang nag-alsa.
Oh. Iba yan. Yes. Iba yan.
Karamihan ng revolution, yan ang gagaling.
Farm. Agrarian. Agrarian. Agrarian.
Oh.
Mm.
Di ba?
Yes.
China. Ano yan? Ganyan yan.
Oh, ganyan yan.
Russia.
Oh, lahat yan.
Ganyan yan.
Lahat yan.
No.
Dito sa atin.
Sa atin.
Maraming ganun.
Pag yan ang nag-aklas, eh, tago na kayo.
Uh, ag- agrarian base. Mm.